Idol, mas maganda fitness advice na lang. Huwag na kayong kumanta ng asawa mo. Okay? Ito lang yan, ganito lang kasimple. Dahil independent artist kami, kami nagde-direct, nag-edit, nagsusulat, gumagawa ng kanta, lahat-lahat kami nagre-release. Sa amin lahat yon dahil nagpakahirap kami. Doon kami kumikita mag-asawa bukod sa mga businesses ko. Itong fitness advice na marami kayo natutunan at natutuwa kayo sa akin, sa amin, wala po kami kinikita dito. Yung iba, yung mga advice na yan, binabayaran yan sa doctor, sa physical therapist, sa nutritionist, 500 to 1.5 per session, 10 to 15 minutes lang. Ako, binibigay ko sa inyo ng libre. Lahat ng natutunan ko, lahat ng pinag-aralan ko, lahat ng nag-work para sa akin. At lahat ng pagkakamali ko, para hindi nyo na maulit. So malaking tulong na lang para sa'yo, kahit di mo gusto yung kanta ko, i-like, share mo. Ganun lang kasimple. O kahit mag-hate ka dun, at least kumikita kami na ma-monetize. Ganun lang kasimple. And then later on, pag sumikat na itong mga ganitong videos, edi puro ganito. Why not? Mas madali, di ba? God bless. Happy, healthy. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what